Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Kamusta ka? Naway nasa mabuti kang kalagayan saan ka man naroroon. Ito po ang inyong kaagapay na si Lourdes Magtunaw at ako po ang makakasama ninyo ngayong araw dito lang sa Unang Salmo ng 702 DZAS Radyo TV Agapay ng Sambayanan. Salamat sa Panginoon sa bagong umaga, bagong pag-asa at bagong pagkakataon upang magtiwala muli sa Kanya. Kaagapay, siguro kilala mo na si Pedro o si Peter, isa sa mga alagad ni Jesus na kilala sa kanyang tapang at pananampalataya, pero minsan nadala rin ng takot. Makikita natin ang kanyang kwento sa Mateo 14 verses 22 to 33. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa gitna ng dagat ng Galilea, habang nagpapahinga si Jesus sa bundok upang manalangin, iniwan niya ang mga alagad sa bangka. Lumalim ang gabi at biglang lumakas ang hangin. Humampas ang mga alon sa kanilang sinasakyan. Takot na takot sila. Pero sa gitna ng dilim at bagyo, may nakitang lumalakad sa ibabaw ng tubig. Nagulat sila. Akala nila multo. Pero nagsalita si Jesus. "Huwag kayong matakot, ako ito." At dito pumasok si Pedro. Sabi niya, "Lord, kung ikaw talaga yan, utusan mo kong lumapit sa iyo sa ibabaw ng tubig." At sinabi ni Jesus, "Halika." Kaagapay, imaginein mo yun, lumakad si Pedro sa ibabaw ng dagat. Sa una, kaya niya. Pero nang maramdaman niya ang malakas na hangin at makita ang naglalakihang alon, nanginig ang kanyang puso. Nagsimulang lumubog at sumigaw pa siya, "Panginoon, iligtas mo ko." Agad siyang hinawakan ni Jesus at sinabi, "Bakit ka nagduda, Pedro? Nasaan ang iyong pananampalataya? Kaagapay, nasaan ka ngayon sa kwento? Baka parang si Pedro ka na nagsimula sa pananampalataya, pero habang lumalalim ang problema, unti-unti kang nilulunod ng takot, duda at pangamba. Gusto mo namang magtiwala, pero sa sobrang lakas ng alon ng buhay, problema sa pera, pamilya, trabaho, kalusugan, napapaisip ka, "Lord, andyan ka pa ba?" Pero alam mo ba ang magandang balita? Nandyan pa rin siya. Kahit lumubog si Pedro, hinawakan pa rin siya ni Jesus. Hindi niya hinintay na makabalik si Pedro sa bangka. Siya mismo ang lumapit.
Kaagapay, ano ang mga aral na makukuha natin dito? Una, ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang walang bagyo. Kahit kasama si Pedro ni Jesus, dumaan pa rin siya sa unos. Hindi niya ipinangako na wala tayong bagyong mararanasan. Pero ipinangako niyang kasama natin siya sa gitna ng bagyo. Pangalawa, ang tingin mo ang magdidikta kung lulubog ka o lalakad. Habang si Pedro ay nakatingin kay Jesus, nakakalakad siya sa tubig. Pero nung nakatingin na siya sa alon, nagsimula siyang lumubog. Kaagapay, saan ka ba nakatingin ngayon? Sa problema o sa Panginoon? Pangatlo, si Jesus ang unang aabot sa'yo. Hindi sinabi ni Jesus, "Sige, lumangoy ka papunta sa akin." Bagkus, siya mismo ang umabot at humawak kay Pedro. Ganun din siya sa atin. Kahit ilang beses tayong lumubog, hindi siya magdadalawang isip na abutin tayo. At panghuli, huwag kang matakot at magtiwala ka. Ang sabi ni Jesus, huwag kayong matakot, hindi dahil walang dahilan matakot, kundi dahil may dahilan para magtiwala. Kasi andyan siya. Siya ang ating kaligtasan, kapayapaan, at sandigan sa bawat unos. Kaagapay, baka tulad ni Pedro, nagsimula kang lumakad sa pananampalataya, pero ngayon parang lulubog ka na. Huwag kang mahiyang sumigaw, "Lord, tulungan mo ko!" Dahil ang tugon niya ay pareho pa rin. Huwag kang matakot, ako ito. At sa sandaling kumapit ka muli kay Jesus, maririnig mo ang dagat na dati maingay at magulo, na biglang tatahimik kasi kasama mo na ulit siya. Kaagapay, ngayong araw na ito, piliin mong magtiwala. Piliin nating maniwala at kumapit sa Kanya. Hindi sa lakas mo, hindi sa sariling kakayahan, kundi sa salita at presensya ni Jesus. At kapag humampas ang mga alon ng buhay, alalahanin mo ito. Don't be afraid, just trust God. Dahil sa bawat unos, kasama mo siya. Tayo ay manalangin. Panginoon, salamat po dahil kahit ilang beses kaming lumubog, Ikaw pa rin ang unang umaabot sa amin. Turuan mo kaming tumingin sa iyo, hindi sa bagyo. Palitan mo ang aming takot ng tiwala at ang aming pangamba ng kapayapaan. Tulungan mo kami maglakad sa pananampalataya kahit hindi namin nakikita ang dulo. Salamat dahil kasama ka namin sa bawat alon ng buhay. Tinataas ko ang panalangin na ito sa pangalan ni Jesus.
Kaagapay, sa gitna ng mga alon ng buhay mo ngayon, ano ang pipiliin mo? Ang matakot o ang magtiwala kay Jesus? Ako po si Lourdes Magtunaw. Salamat po sa pakikinig sa Unang Salmo. Kung may natutunan kang lesson, i-comment mo sa ating Facebook at YouTube channel. Hanggang sa muli, Kaagapay, God bless you!
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan
ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.